Good morning mga kasaka. Today is Friday. So may i-share po ako sa inyo tungkol sa isang gamit natin sa pagsasaka, yun ay grass cutter. So kapag nagpapatrabaho po tayo, nangyari na rin po sa akin ito dahil dala niya yung grass cutter na umaandar. And sa hindi inaasahang pangyayari, bigla niyang inuwi at sabi ay hindi daw, ay sira daw yung grass cutter. So <clears throat> ang madalas po kasing nasisira po dito, hindi naman actually siya nasisira. May isang parts lang ng grass cutter na laging naglulusen. So kapag ang grass cutter po kasi ay <clears throat> lalo na po itong ganitong grass cutter na Honda GX35, ito po siya. Kapag umaandar naman po ito, hindi naman po laging nasisira ang ignition coil po nito. Ang ignition coil po, nasisira lang po yan kung naglulusen po yung dalawang tornilyo po dito. So, ang spark plug naman po, hindi naman po ito madaling masira. Ang spark plug ay sira lang pagka naputol po yung electrode o di kaya grounded na po siya. Ibig sabihin, yung kuryente ay hindi na pumupunta sa electrode mismo, kundi grounded na po siya sa insulator niya. O broken po yung insulator. Ayun po. So, nangyari po ito several times na pagka nagpapatrabaho ako sa GX35. Ang problema po kasi dito, pagka yung ma-vibrate po siya pag ginagamit. So, pag ma-vibrate po siya, ibig sabihin, ang wala po dito sa electrical system po niya yung problema, kundi nandito po sa carburetor. Ang carburetor po na to ay katulad din po ng mga conventional na carburetor, gaya po ng carburetor po ng motorsiklo, carburetor po ng mga 5 horsepower na single piston engine. Pare-parehas lang po sila. Ang kaibahan lang po ay kung saan nailagay po yung tangke. Kasi kapag ang fuel po nito ay nasa baba, ibig sabihin kapag sa grass cutter po, may priming valve po yan. Kaya po ng grass cutter, nandito po yung kanyang priming valve. Yan.
So, papakita ko po sa inyo kung nasaan po yung ito po ay hindi madalas itinuturo ng mga mekaniko. So, ito po siya. Dito sa part na to. Ito po, andito lang po yung laging naglulusen pagka ginagamit sa bukid dahil sa vibration po ng grass cutter. So, kukuha po tayo ng isang kagaya po nito na carburetor, which is ito po. Yan. Dito po, nandito po kasi yung isang screw. Tatanggalin po natin yan. Nandito po yung, wait lang, yan. Tatanggalin nyo lang po yung goma. So, itong goma po niyan ay cover po nito at nagsisilbing lock na rin po. So, mayroon po ditong maliit na screw nandun po sa loob na ito po ang madalas na naglulusen pagka ginagamit. So, pagka dating umaandar, pag nagtatrabaho po kayo at biglang huminto at hindi nyo na mapaandar, pero ayos naman po yung spark plug, ito lang po yung problema. Ito po kasi, ang katumbas po nito ay itong, kung titignan po natin sa carburetor po ng water pump natin, ito po siya. Ito po ang katumbas niya. So ito po yung control po ng fuel to air mixture. Ito po. Kung <clears throat> dito po natin ina-adjust yung fuel and air mixture po natin. Yan. Ang katumbas po niyan sa grass cutter ay ito po. Yan. Yung nasa loob po. Ito ay hindi madalas po tinuturo ng mga mekaniko. So kapag ka hindi na po pinaandar, pagka inandar at okay naman ang ano niya, sasabihin na lang po sa inyo ay sira po ang carburetor. Hindi po talaga siya sira, kundi ito ay nag-loose lang po. So sinishare ko po sa inyo para maging aware po kayo mga kasaka, dahil napakamahal po nito, itong carburetor na ito. Mahal po ito mga kasaka. So sinishare ko po sa inyo para kahit paano, pag nagpatrabaho po kayo, pwede nyo po ito ituro sa trabahador nyo para hindi po sayang yung patrabaho ninyo. Ayan po. So hindi ko na po andarin kasi Biyernes Santo po ngayon. Try nyo na lang po sa mga gamit nyo. Kasi ang carburetor po nito ay may priming valve po, gaya po nito. So kung ang engine po naman ay Umaandar dati at okay naman po ang gasoline. Malinis naman, wala namang tubig. Ito lang po, nandito lang po ang problema. Turo nyo po yan sa mga trabahador nyo. Sana po nakatulong sa inyo po ito mga kasaka. Magandang umaga po.